World War! Cabanatuan, Hantungan, magingay oh!
Naging mainit ang laban sa Word War Hantungan na ginanap sa Rain Fores, Cabanatuan City. Ang flip-top battle na ito ay isang paraan upang makita kung sino ang susunod na matatampok sa flip-top na isang yumayabong na uri ng talastasan ng isip at pagiging malikhain gamit ang salita. Nakiisa din si Flick G.
Ako ang tatay mo, Balakid! Ako si Hadlang!
At Sinyo.
Kaya Tipsy D? Ano yan pag nagkaanak ka si Tipsy?
Mga flip-top artist na kilala sa mundo ng pagrarap. Nagpakita ang mga kalahok ng galing sa pagbitaw ng mga linyang nagpapamangha sa mga judges at manonood.
Sobrang pandak mo, tatlong beses ka na daw tinuli, di pa din lumalaki. Nagulat ang magulang, pinagpalit ka't inampon. Na lang ang pinsan mo nagsabing Phil-Am ka daw. Pinaliit ng ambon.
Pareho lang tayong lumalangoy sa malawak na karagatan. Ngunit pumanig sa akin si Moises, hinati ang dagat at ako lang ang pwedeng dumaan.
Bago magbigay ng pamagat sa pagkatao, yung pangalan na gagamitin, subukan mo tuloy alamin. Ikaw si Caesar, matalinong unggoy, pero kahit anong gawin mo, ay unggoy ka pa din!
Kung ang gamit mo sa pagpaslang, bangbang, saksak, bayoneta, ako kapag tumambang, ratatatat, ambush, mala assassination kay General Luna. Mahilig ka rin pala sa chicks na mataba. Naglaro sila ng siso, yung siso nagiba.
You're falling down like London Bridge sa yung pinaka-fatal situation. Kaya nga World War presents Hantungan because this is your final destination.
Sunturon ni Judas ang isusunturon ko sa'yo na may kasamang whistle bomb at goodbye Philippines, boom! Goodbye, Batchoy.
Knockout ka na pare, malabarera, pulbos. Tanggapin mo na lang ang kamatayan mo. Adios Padre Burgos.
See you paglabas! Hospital yung sasapitin mo sa akin kasi paslang ka sa pagbigkas at pagkatapos itong battle, I see you paglabas! Kaya ang mensahe ko sa kanyang pamilya, kunin niyo na lang yung ulo niya nandun nakaturok sa tuktok ng The Great Wall of China.
Mga linyang nagpapamalas ng galing sa pag-wordplay.
Pero luma ka na kaya wala ka ng badge. Di obra wrecking ball mo sa Anaconda ni Nicki Minaj.
Aminin kong nakakaramdam ako ng takot every time I look into your eye, bro. Sino ba naman kasi dito di matatakot pag nakakita ng ganyang kakapal na eye, bro?
At mga linyang hindi lamang nagpapakita ng pagiging malikhain sa salita, kundi pati na rin sa pagiging isang rapper na tubong Nueva Ecija.
Kaya huwag ka sa akin makipagpagwapuhan dahil hindi ka aabot kahit konti. Bano lang ang meron sa Gapo, nasa Nueva Ecija, tunay na alias Pogi.
Pero huwag mong isipin na pinagkukumpara ko ang Nueva Ecija at Olongapo. Gusto ko lang sa'yong patunayan na kahit battle man to, kaya kong ipagmalaki ang sariling lugar ko.
At ang pinakatampok na laban ng gabi ay sa pagitan nila Invictus ng Olongapo at J. King ng Cabanatuan.
Score 5-0 para kay J. King.
Dito nagpamalas ng galing ang tunay na sariling atin nang magtapos ang laban sa score na 5-0 pabor sa ating kababayan na si J. King.
Ang huli, tol, maraming salamat sa'yo. Pasalamat ka pa't pinatulang kita, kaya Cabanatuan, mag-ingay kayo.
Bukod kay J. King, pasok na rin sa FlipTop Battle ang isang Novo Ecijano na si Romano.
Sa kaliwa naman, galing Cabanatuan, Nueva Ecija, magingay para kay Romano.
Ang FlipTop ay isang makabagong uri ng sining na nagpapakita sa yaman ng salitang Pilipino at talino ng mga mamamayan nito. Sa patuloy na suporta sa ating mga artists, ang pamamayagpag ng lahing Novo Ecijano ay tunay na hindi malayong abutin sa mga susunod na panahon. Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.
Unang sigaw.